Ay, isang magandang mapagpalang araw po sa inyo. Ito po pag-uusapan natin sa mga post ni Mister Ramon Tulfo. No, eh talaga pong binabakbakan niya si Senator Marcoleta. Hindi ko alam kung ano ang naging dip-, ah, referensya niya o ano naging pananaw niya kay Senator Marcoleta. Siguro tama iniisip ng iba na itong taong ito, ha, syempre matapang mga Tulfo eh. Oy, tatapang yan, tatapang, pumapalag, nag-aayos ng problema ng pamilya, di ba? Ayaw niya na makakita siguro na matapang din. Ika nga, yung mga panahon dati, pag may, di ba, pag may mga gangster-gangster, pag nakakita, nakakita dati ng kapwa gangster, binabanatan. Parang ganito kasi nang malabas, sir, eh. No, Sir Ramon, ito po yan, ha. Napapanood niyo po ba lahat ng hearing ni Marcoleta? Kasi sabi niya rito, tingnan niyo, ha, un, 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 unpeach, ano to? Un, un, unimpeachable source said, there is a plan among some of co- colleagues to unseat Senator Dante Marcoleta as a chair of the powerful Blue Ribbon Committee. Tutol siya, ayaw niya. Sir, yung paraan mo sa pakikipagbatikos, laos na. Laos na po yan, sir. Nalipasan na. Yung era nyo dati, huwag nyo nang dalhin sa era ngayon. Bakit? Ang tao matatalino na. Sir, baka, baka nga lang sa akin, sir, eh. Debate tayo, sir, eh. Hindi kayo mananalo sa akin, sir, eh. Di totoo lang. Di ba? Oh, halata naman kasi may kinikilingan itong si Marcoleta sa pagdinig ng investigasyon sa flood control. Siyempre, kapatid ko, nagkasagutan sila, kapatid ako, matanda, sasagutin ko rin, babakbakan ko. Matapang ako sa social media, ako si Ramon kasi kapatid ko, dalawa, senador. Ganun ba yon? Sample lang yun, ha. Di ba? Nakakaano eh, nakakaalam niyo mga kaibigan, malaking paggalang natin. Ako malaki paggalang ko kay Erwin Tulfo. Sinisira na ito eh. Malaki paggalang ko kay Raffy Tulfo dahil malaki, malaki inambag niya sa pamilyang mga nang away, matatakbuhan mo talaga, lalo si Ben Tulfo. Pero sinisira na ito. Di ba? Yung mga, yung imahe ng mga kapatid niya. Di ho ba? Sir, Sir Ramon, sabihin niyo po sa harap ni Marcoleta yan, sir, kung ano pinaglalaban niyo. Di ho ba? O, sa umpisa pa lang ay inaaway na niya ang mga ka- kasamahang senador na tumutumbok sa Administrasyong Duterte na katiwalian sa D P W H sa mga contract flood control. Paano mo nalaman inaaway? Sa impeachment na naman yun ah. Hinala nyo kasi sa flood control, isinasama nyo pa rin si Marcoleta na inaaway niya mga senador pag tinutumbok ang Duterte. O ngayon, wala na siya sa Blue Ribbon. Ha? Tumbukin nyo naman sa mga Duterte. Senator Ping, Etong mamang ito, na in-, inaano lagi, binabakbakan lagi si Senator Marcoleta, inaabangan daw niya na tutumbukin ni Senator Marcoleta si Duterte. Ngayon po, kayo na bilang Blue Ribbon. Sana to po, tumbukin nyo rin Senator Ping, si Pangulong Duterte. Dahil yan po ang gusto rin ng taong bayan. O, masaya ka na, sir? Di ba yun naman? Eh, yun din kasi gusto namin eh. Pero, yung nangyayari kasi ngayong flood control, hindi natutumbok. Ang nangyayari, tinutumbok lang yung mga Duterte. Ibig kong sabihin, hindi masama na tumbukin ang mga Duterte. Tumbukin din naman yung kasalukuyang nangyayari. Ano ba yun? Panagutin. Ba, parang lumalabas. Lahat na nangyayari ngayon, ha? Project twenty twenty-two, twenty twenty-five, ha? Bino, ah, Ghost Project. Yung Ghost Project ngayon, twenty twenty-two, twenty twenty-five, kasalanan ng mga Duterte. May kasalanan ng Duterte. Ako ha, o sige, mas marami. Sir Ramon, makinig ka. Mas marami ang nakurakot ng mga Duterte sa mga Discaya kesa sa administrasyon ngayon. Kontento ka na ba? Yan ba gusto mo marinig? Tama ba yon? Ito pangalawa. Kung mas marami pala ang mga Duterte na nakurakot sa Discaya, hindi na ba natin papansinin ngayon yung administrasyon? O, tinatanggap mo talaga na walang kurakot ngayon, nasa sa puro Duterte lang. Yung nangyayaring flood control na binabaha Ghost Project sa panahon ng B B M, guni-guni lang pala natin. Ha? Yung future napunta sa hinaha, yung future napu-, napunta sa nakaraan. Ibig kong sabihin, itong kasalukuyan nakikita nating baha at maraming sangkot sa flood control, eh ito, galing ito sa nakaraan ni Duterte. Yung pu-, yung nakaraan pumunta sa future. Sir, Harry Potter mo na napapanood yon. Ang realidad, sir, kung may, may kurakot man ng Duterte, andyan dyan yan, imbestigahan. Pero huwag mong sasabihin kay Senator Marcoleta na may kinikilingan siya. Hindi pa tapos, tinanggal siya sa Blue Ribbon. Biruin mo, ako si Marcoleta. Umamin ng Discaya. Boom! Umamin! Si Martin at si Zaldy nabanggit. Umamin! Tuk, tik, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. Yung oras umaandar. Tinanggal sa Blue Ribbon. Pagkatanggal kay Marcoleta, si Marcoleta bias na. Hindi pa iniimbestigahan yung Discaya, sir. Sir, di ba nagsimula kayo sa pamamahayag? Dapat alam nyo yan. Di ba? Totoo.
Minuto pa lang ang lumipas na natanggal si Senator Marcoleta, suguran yung mga ano, anti-Duterte. Bias ka, Marcoleta, sinungaling ka, binabayaran ka na di, ano, ng Discaya. Biruin mo, hinusgahan nyo na yung tao. Wala pa ngang oras lumipas kasi sibak lang ni Marcoleta bilang Blue Ribbon. Umamin yung Discaya. Dapat huhusgahan nyo si Senator Marcoleta, ganito ah, nakapag Blue Ribbon, nakapag-imbestiga. Ha, nakapag-imbestiga. Lumipas ang isang linggo. Ha, wala nangyayari. Yun, husgahan nyo. Ah, bias to. Eh, hindi ka aamin na ng Discaya eh. Kaamin lang, biglang, oh, sinungaling ka, Discaya. Marcoleta, bias ka. Kaamin lang, bias na kagad. Wala ba muna? Ipatawag ang Discaya, ipatawag lahat ng nabanggit ng Discaya. Yun ang tama eh. Yun ang tama. Yun ang alam naming tama. Sa puso't isipan namin, sa pinag-aralan namin mula elementary, maski ikaw, Sir Ramon, alam mo ano yung tama. Ang tama, pag binanggit ang pangalan sa isang bagay na malaki, lalo na nasasangkot siya, pupunta siya. Sino? Halimbawa si Martin. Natawag sa Discaya, nabanggit. Pupunta siya. Kahit di na siya ipatawag. O mas maganda, ipatawag siya para formality. Op, ipaliwanag niya, hindi ako yun. O yun. Doon mo sabihin, bias si Senator Marcoleta. Doon mo siya sabihin, kasi sabi mo, kasi may, halata naman kasi may kinikilingan. Tapang eh. Tapang ako. May kapatid akong dalawang senador. Di ba? Gant Ay nako sir, huling-huli sir, huling-huli sir, huling-huli. Di ba? Oh. Ito pa sabi niya, oh. Ito pa sabi niya, mga kaibigan. Ito pa. Oh. Sino daw itong mambabatas na humihingi ng isang bilyong piso? Oh. Sa mga Discaya para ipagtanggol sila Blue Ribbon Committee. Ang balita na nakarating sa akin ay nagkasundo ang mambabatas at ang mag-asawang Curly at Sarah Discaya sa halatang one hundred twenty pesos, one hundred twenty million pesos. Ang balita na nakarating sa akin, pinarating, nakarating. Hero ako, hari, balahari ako, ipinarating sa akin. Parang ganun ba, sir? Tanong ko lang. Ipinarating sa kanya eh. So, ibig sabihin, importante siyang tao para paratingan ng isang mensahe na ganitong kahalaga. Ngayon, kung pinarating sa kanya to, dapat credible yung tao, pati ikaw credible din. Bakit? Pinost mo ngayon eh. So, ibig sabihin, maaaring naniniwala ka. Sino daw itong mambabatas na to? So, bakit may daw? Tapos itong balita sa baba, ang balita na nakarating sa akin, nagkasundo ang mambabatas, sa nas, yung bang nakarating tao sa'yo, hindi man lang sinabi, ganito rin pagkakasabi, secret muna, Sir Ramon, secret muna. Basta may nakarating sa'yo na one hundred twenty, one hundred twenty million pesos, nagkasundo sila Curly, Yun din ba parating sa'yo, kagaya ng post mo? O umiiwas ka lang pag may bumatikos sa'yo? Na sinasabi mo sa post mo, oh, wala akong sinasabing pangalan dyan, ha? Nakarating lang sa akin yan. Hindi eh. Ang sama nito eh, kasi Blue Ribbon nakalagay, oh. Ipagtanggol sila sa Blue Ribbon. So, hindi si Erwin yan. Kasi kapatid mo yon. Alin sa mga yon? Ang mahirap nito, kahit di tukuyin si Senator Marcoleta, siya ang chairman nito. Kahihiyan niya yon. Kasiraan niya yon. Dahil sa mga post mo to. Ano na lang ang masasabi ng mga tao sa one billion na mga, ano, mga Discaya para ipagtanggol ang Blue Ribbon Committee? Biruin mo, sino daw itong mambabatas na humingi ng isang bilyon piso sa mga Discaya para ipagtanggol sila sa Blue Ribbon Committee? Ipinagtanggol ba sila, sir? Tanong ko sa'yo, ipinagtanggol ba sila ng Blue Ribbon Committee? Tanong ko sa'yo, umamin ng Discaya ang alam namin. Hindi nila pinagtanggol. Hindi po proteksyonan eh. Eh bakit yung, eh, bakit yung Bryce Hernandez po proteksyonan din? Hindi pinagtanggol din nila. Ano to eh? Ibang klase to eh. Sir, baka nananaginip kayo ng gising, sir? O baka dala ng katandaan lang, sir? Tanong ko lang ha. Eh di totoo na yun eh. Di ba? Biruin mo, sino daw itong mambabatas na humingi ng isang bilyon? Sino daw? Sabihin, may nagsabi. Sino daw eh? Parang sinabi niya, sino daw? Sino sa inyo nanghingi ng isang milyon? Parang gano'n dating eh. Sir, era mo dati pa yan. eighties, eighties, nineties, malakas ka. Pero ngayon yung style mo na yan, sir, huwag mo nang gagawin ngayon. Bakit? Marami pong nakakaalam ng katotohanan. Hindi lang po sa pananalita. Nakikita namin, nanonood kami sa T V, sir. Oh, sino daw itong mambabatas na humingi ng isang bilyong piso sa mga Discaya para ipagtanggol sila sa Blue Ribbon? May nagtanggol ba, mga kababayan? Prangkahan tayo. Pati yung mga nagko-comment dyan. May nagtanggol ba sa mga tiga Blue Ribbon na kay Discaya? Meron ba? Pinapaamin niya sila, sabi ni Senator Marcoleta, para mapadali ang pag-iimbestiga, umamin na kayo, sabi ni Marcoleta. Pangatlong pagdinig, dum- dumalo si Discaya, si Curly, umamin. Ha? Sa pag-amin niya, hindi pa naman yun ang final na talagang sila Martin, sila Zaldy, mga congressman, hindi pa final. May investigasyon pang gagawin. Ngayon, may investigasyon, tapos na, hapon-hapon na kasi. Hindi naman isang buong madaling araw eh, imbestigahan yan eh. May pang-apat na pagdinig dapat na gagawin si Senator Marcoleta. Hindi. Doon pa lang pinutol na si Senator Marcoleta, tapos ka na sa Blue Ribbon, tanggalin ka na. So, wala na, gulantangan na. Wala nang investigasyon mangyayari. Doon sa araw na yun, ha? At sa mga susunod, kay Ping Lacson na susunod. Ngayon, bigla kayo magpo-post ng mga ganito at iba't ibang klase, mga social media, na si Marcoleta daw ay bias.
Ah. Eh hindi nyo nga pinaporma si Senator Marcoleta na imbestigahan man lang yung mga pangalan binanggit. At ito pa sabi ng mga, yung mga, yung mga loyalista, ito sabi ah, ba't niya pagbibin, bakit pagbibintangan niya mga Discaya si, ano, si Martin at si Zaldy? Eh sinungaling yan. Sino may sabi? Si Vico sa Pasig. Sinungaling yan. Biruin mo, pinaniwalaan nila yung Vico. Yung Vico walang masama. Magaling na mayor yon. Mahusay yon. Walang problema tayo doon. Kaso nga lang, nag-o-opinion din yon. Sinasabi niya kung ano si Discaya. Pero ang masama nun, pinaniwalaan yun porket sinungaling. Sinungaling mga Discaya eh. So, ibig sabihin, lahat ng sasabihin ng Discaya na testimony, sinungaling na rin. Diba? Pag sinabi niya, ha, ito, pag sinabi, ito, ito ma'am, si Discaya, sinungaling. Pag sinabi ng Discaya, halimbawa, ito sangkot si Martin, ito si Juan, si Congressman, hindi niya paniniwalaan, sinungaling eh. Pero pag sinabi halimbawa ni Discaya, sino sangkot? Kasangkot po si Senator Marcoleta, paniniwalaan nila, hindi na sinungaling si Discaya. Maniwala kayo sa akin, bakit? Pabor sa pandinig nila. Tama, mali? O, sir, dapat sa ganito, ter, hindi naman sinabi nila Marcoleta porket narinig sila Martin o sila Zaldy, eh paniniwalaan na natin. Magkakaroon pa ng investigasyon yan, haharap, ipatatawa, hanggat maaari nga, ipatawag si Martin eh. Ipatawag si Dracula, ipatawag si mga congressman. Totoo ba sinabi ni Discaya? O, yung driver ipatawag, yung tumanggap ng pera ipatawag. May ganun ba nangyari? Hindi. Hinatulan niya, hinatulan niya si Marcoleta na walang, may kinikilingan niya, may kinikilingan. Parang ganito eh. Ako si Marcoleta. Iyan si Discaya. Discaya. Ako si Marcoleta. Discaya. Sabihin mo ngayon, sino mga sangkot? Ah, si Martin po, saka si Zaldy. Eh, tapos na! Sir, tapos ka na, sir. O, Marcoleta, huwag mo hatulan sila. Kelly, ay ikaw Kelly, sinungaling ka. Ganun ba kagad? Ganun nangyari. Ganun nangyari kabilis. Magpagkaamin ng pagkaamin ng pangalan, ayun na, si Marcoleta, boom, binaba na. Tapos naglabasan na yung mga yan. Yung mga comment na, wala si Marcoleta, may kinikiling niya, kinakampiyan ng mga Discaya, pinoproteksyonan. Pero yung Bryce, ginagawa ng magandang memes. Yung Bryce, pinoproteksyonan din naman. Pero, hindi sila, hindi sila, hindi niya binabatikos ang Bryce. Sir, paalala ko lang ha, isang bilyon pinatalo sa sugal nun. Gaganto yung mga ano, gaganto yung mga walang ganto, walang utak. Eh bakit? Mas malaki ang kinurakot nila sa Duterte ha. Yung Duterte, Discaya, laki ng kurakot nila. Ang nangyayari, palaki na. Kung sino yung mas mataas sa kinurakot, yun ang mas kasalanan. Hindi eh. Kung sino mas malaking kinurakot, yun ang dapat sisisihin na. Hindi na yung mas maliit na kinurakot. Ganun ang kaisipan na umaandar ngayon. Sir, papaalala ko lang ha, may kasalanan ng Duterte dito, dapat sila managot.
Yan ang plano ng Senator Marcoleta at lahat sila. Pero inudlot nyo, pinutol nyo para isisi sa Marcoleta na kinakampi ng mga Duterte. Paano nyo nasabi? Hindi pa nga tapos ang investigasyon. Matapos yung tanggalin, sasabihin nyo ganon? Bakit? Nakita nyo ba pagpatuloy yung investigasyon niya? Sir? Grabe itong mga to. Parang ganito eh. Parang ganito eh. Halimbawa, itong si Ramon. Si Ramon, pupunta ngayon sa mall. Pupunta sa mall, ha? Pupunta sa mall si Ramon. Ramon, bili ka nga ng patis. Oh, patis. Pupunta ka sa mall. Hmm. Pupunta pa lang sa kalsada si Ramon, bibili ng patis. Lalabas siyempre. Siyempre, bago ako pumunta sa mall, sa kalsada muna. Pupunta pa lang, maglalakad pa lang, pinigilan mo na. Sir, mamaya ka na bumili. Tapos, andyan yung mga tao, bakit hindi ka bumili? Bakit hindi mo lamang pinuntahan yung mall para bumili ka? Eh, bobo pala eh. Pinigilan nyo eh. Eh, tinanggal nyo si Marcoleta eh. Hinatulan nyo kagad. Ikaw, anong ginawa mo sa mall? Pagpunta mo sa mall, wa, huwag ka pupunta doon. Wala ka na, di ka na pwede pumunta doon. Kasi pagpunta mo sa mall, maglalakwatsa ka lang. Pagpunta mo sa mall, makipagchismisan ka doon. Pagpunta mo sa mall, ganito gagawin mo. Hinatulan mo na, hindi pa napupunta yung tao sa mall. Pero ganoon na kaisipan nyo. Ganon din nangyari kay Marcoleta. Hindi pa nag-iimbestiga, hindi pa iniimbestiga yung mga involved. Sinisisi nyo na si Marcoleta na kinakampihan si Duterte at kinakampihan ng mga Discaya. Wala pa nga eh. Di ba? Napakalinaw, sir. Napakalinaw, sir. Huwag po tayong ganun, sir. Hindi porket po kapatid natin dalawang senador, eh kung makaasta tayo, ganyan na, sir. Tandaan nyo, sir. Di ba? Hindi po uso yung ugali nyo ngay- da- ngayon sa ugali nyo dati. Yung dati, pabor yan. Kasi yung katwiran ng isa, katwiran ng panahon nyo noon ng mga tao hindi makamit. Sa pamamagitan ng mga Tulfo nila Ben, ano, nakakamit yung hustisya. Maski ako eh. Pag may kaaway ako, papatulpo kita. Ayoko nga kay ano, Raffy, gusto ko kay Ben talaga eh. Para talaga mas ano eh. Yun ang hustisya na kukuha ng tao, benepisyo sa mga Tulfo. Pero sa'yo, sir, huwag mo na ugaliin. Payo ko lang sa'yo ha, huwag mo ugaliin yung akala mo noon, eh ngayon, na akala benepisyo sa'yo, makukuha pa rin. Katulad ng benepisyo ng tao na kukuha nila sa'yo dati. Hindi na ngayon, sir, iba na. Dahil ang mga tao ngayon, kaya nang ipagtanggol ang kanilang sarili sa pamamagitan ng social media. O kaya magrarally sila sa labas. Hindi nila, hindi na ikaw kailangan nila. Siguro yung iba, oo, pwede pa. Doon ka na lang pumokus. Diba? Oo, ano, pinagtatanggol ko si Marcoleta. Pinagtatanggol ko talaga si Marcoleta. Hindi lang dahil si Marcoleta siya. Dahil sa mga pinagsasabi sa kanya na wala namang katotohanan. Eh, etong sinasabi niyo one billion? Sino yan? Pangalanan mo nga. Di ba Ramon ka? Tulfo ka? Pangalanan mo. Huwag sino daw ito. Kasi sino daw itong mambabatas na to?
Pangalanan mo, sir. Hindi puro ganyan. Pag hindi nyo pinangalanan yan, isa lang ibig sabihin yan, sir. Bias kayo. Yun lang yun, sir. O, maraming maraming salamat po sa inyo. Ito yung opinion ko lang, haka ko lang, panaginip ko lang lahat to. Di ba yan ang style ng isang kapatid mo?